Let's fabricate improvised wheel.
Hello. Magandang hapon po. We-welding po ulit tayo. Gagawa tayo ng uh, uh, anong tawag dito? Paddy wheel. Pang pangdukit. Para medyo mataas-taas po yung ating uh, traktora para hindi tamaan po yung mga tanim na kamatis. Ayan po. Assemble po muna tayo.
Paano gumawa ng Paddy Wheel?
Hello, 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 hello. Ito. Gawa tayo ng Paddy Wheel para sa pangkukit uh, sa mga tanim, pangguhit, panglimbang ika sa Ilocano. Oh, ayan. So, welding tayo ng uh, Paddy Wheel. Ayan. Improvise po tayo. Tignan natin kung magaya sa YouTube yung mga malam, gaganito kalalaking mga gulong. Try po natin. Isang, isang gulong pa lang. Tapos susunod ulit.
One hour later.
Paddy wheel, mag-improvise po tayo ng paddy wheel para sa mga gulay. Pang araro, pang pan sa gulay. Kailangan bawasan, masyadong matalim. Gayahin natin yung sa YouTube. Try natin kung epektibo rito sa kan ngayong panahon ng pagbabakod. Nakita ko kasi ginagamit sila, nagsusuyod sila, nag-aararo gamit tong mataas na paddy wheel. Kaya magpapabricate kami ng kapatid ko. Baka sakaling mag mas magaan na gamitin. Maglalagay po ako ngayon ng brace niya. Brace ng uh, pinaka-blade ng paddy wheel para hindi eh, mapigtas kung sakaling mapuwersa man siya. Hindi siya mapigtas. Kung medyo mataas-taas yung pilapil na dadaanan, kailangan ng matibay-tibay ito. Panganib, bawas tayong konti ulit. Masyadong matalim yung pagkakat ko ng ano. forty-five. Kailangan Yo. Kita sa mata. May pinopokus mo sa mukha ko minsan. <laughs> Mukhang ulan na tapat eh ah. Sana malibre yung pagpapatubig mo sa palay mo.
Sakali.
Yan.
Kamahal na ng krudo.
Ilang araw nang medyo paulan-ulan ng paunti-unti. Arbis, iko to kunana ti Ilocano. Nag-arbis minalon. Ito po yung pang pangatlong araw na ba natin to na ginagawa?
Pangalawa pa lang ah.
Ay, pang two days. Oo. Pang two days na pa pala namin ginagawa ito ng kapatid ko. Tagal yung mag-cutting-cutting kasi ng ano, bakal. Kailangan mo ng matalim na ba? Sander. Sander. Mabagal naman kung lagar, puro lagari gagamitin mo. Susunod na gagawin po namin yung i-improvise namin yung ano, uh, pang araro.
Raro.
Although meron ng kaming pinang pangguhit. Focus mo nga yung pangguhit. Ayan. Ayan po yung pangguhit namin. Pero kailangan namin yung panglimbang ika nila sa Ilocano. Para
Sa mababa, tataas.
yung pagka nagpatabon ka sa puno ng mga gulay mo, kailangan kasi yung ganun. Araro single. Yan kasi pang pangguhit lang po kasi yung kabilaan na butas yung panglimbang ika sa Ilocano. Ang ang improvise namin na susunod yung pang tabon naman sa mga puno ng gulay. Puno ng talong, kamatis, kamote kung sakali. Meron ng kamoting baging kanila.
Siguro mga dalawang araw pa para matapos to. <laughs> Yeah. Medyo kwan, masakit lang sa baywang kaya nakaupo akong nag-welding mga kaibigan. <laughs>
Mainit. Pudo.
Eh, okay lang. Isa pa, one, two, three, four. Oh, apat na lang. Tapos na itong isang paddy wheel, no? Apat pa mga kaibigan. Putol na naman. Masyadong kwan. Lapit na mayari, bayaw. <laughs> Oh, kaya, kaya nga ako eh.
Masasampalan na yan ah. Matibay na yan.
Yung pang-araro na lang na kwan ang kailangan iayos. Pagka nayari ito, eh, ayos na eh. Tatry na nga namin yung pangkabit yung ararot. Magguhit kami yung taniman ng ano. Merong pangsitaw dyan eh. Itanim yung tama-tama may inararo si Conrad doon na kwan. Sitaw na lang. <laughs> Oh, hindi, yung sitaw na binabalagay.
Ikaw na puro. Ah, yung haba.
Oh, meron pa dyan eh, may binhi pa ako dyan eh.
Yung magapang.
Oh, para, para kon, kahit konti lang eh, kwan. Buti lang na may pang-ulam ba? Para hindi tayo kwan. Sa pang binibili sa palengke, eh meron naman pwedeng nakaready dyan na pagtaniman.
Oh, kamahal-mahal mo.
Sakali. Tapos na yung, yung kabila naman yan, yung isang side na lang yan eh.
May isang side lang ito.
Tapos na yung isang side yan eh.
Oo, oh, ayos ito. May spacer ka na rin dito ah.
<laughs> Nilagarian na niya.
Bitin yung bareta niya. Wala makabili ng mas mahaba.
Kung hindi pwede, eh, titignan ko baka makabili ako bukas ng ano, extension yung bareta na mas mahaba. Kung meron. Kung meron, meron sana mabiling mas mahaba.
Meron? Oversize?
Alam nga, twenty kon lang yan eh.
Tapos igaganyan mo pa, lalagyan mo pa ng mga ano.
Hindi, hindi nalalagyan ng washer ha, pagka kon na. Ay, lalagyan pa rin pala ng washer, no?
Hindi yung
May washer pa rin pala.
Oh, meron pa rin. Para ma- malayo yung malayo yung space niya.
Kasi para hindi dumikit dyan, no? Nagagasgas yung ano, tignan mo itong katawan ng ano. Gasgas na eh.
Kakain, kakainin niyo.
Gastado na eh.
Hindi ba yung bareta bilog o ganyan na rin yung bareta?
Otso bados na yan, ay sais
So, bad.
Ay, may ay mga ganyan na.
bados na yan. Naka-design na yan sa anim ang
Ah, may one,
Size.
kanto. Oh.
Size bado.
Sais bados na yan eh.
one, two, three, anim.
Ah, sais bados.
Ay, meron pala.
Oh.
Puputulan na lang.
Naalala ko doon, napa, nab, nabalian pala tayo ng isa na yan noon. Yung, yung
Nabalin niya. Kaya bumili ako ng kaya lang yung kinuha ko naman standard.
maiksi rin yung nabali noon ah.
Oh, standard din yun. Merong inaalok na oversize kanya, eh standard lang kako, yun lang eksakto dun sa kun.
Baka hindi na.
<laughs> Sa Paddy Wheel eh.
Pero kung meron, ayun ang bibiling ko bukas.
Saka pag linagay mo yung gulong eh, may saradong washer yung gulong eh. <laughs> May gulong ah. Hindi kagaya yung Paddy Wheel na tagusan.
Ah,
Kahit ilusot mo dire-diretso. <laughs>
Yung sa gulong kasi, yung pangkalsada,
may hangganan yun. May
Ay, yung gano'n.
para hindi mahugot, ika nila. Eh, kung tumatakbo ka, biglang <laughs>
yan ang delikado.
mauna yung gulong sa'yo. <laughs> Kaya, kaya may tornilyo yun eh.
Nakatornilyo yun ah.
Oo.
Yeah.
ten minutes na.
Ah.
Mahaba-haba na.
Mahaba na ba? <laughs> Teka. Pusin ko lang to. Kaya rin ito eh, kan, pwede na natin i-off. Pusin ko lang ito isang side. Total yung kabila naman eh, at least, uh, kan na.
Bagay naman ang
Ah.
Regular classes na eh, kaya kan. Si Adrian ba, tuloy-tuloy na, araw-araw na raw.
Hindi, ngayon lang Huwebes, Biyernes.
Ah.
Sa susunod, Biyernes na ulit, regular. Sa susunod, Huwebes, Biyernes ulit. Salit-salit.
Ay, hindi ko, hindi araw-araw.
Oh. Lunes, Martes, tapos Huwebes, Biyernes.
Okay, off na, pwede na. Ayun na, tapos na po itong isang side. At yung kabila naman, kabilang gulong naman. Tatry ko mamaya ulit. Pahinga lang ng konti yung aming uh, welding machine at baka kwan. Ito nga po pala yung gamit kong kwan, yung welding. Uh, ng inverter type na welding machine. Matipid sa kuryente kapo nila. Pangkating ko naman, ayan po. <laughs> Okay po, susunod po ulit.
Day two.
Hello, good morning, good morning. Eto, tapos tayong pangdukit. Ayan na. Nakapag-assemble na po ako ng pandukit. Ayan. Panglimbang eh, kasi Ilocano. At pwede rin pong pag in-adjust, pwede rin pang pataklob. Ayan. Pangdukit at pang pataklob. Kaya may adjustment po ito. Ayan. Ayan yung panglimbang. Pagka nilagay mo rito, yun yung pangdukit. Tapos ito, bali tatlong adjustment po yan. Ayan, tapos na po siya. Testing na lang. Wala pa, hindi pa pwedeng mag-testing at basa pa yung lupa. Ah, dalawang araw pa po siguro para ma-testing. Hindi po.